Pinasadya to ng nanay namin. Nung namatay yung tatay ko, pinalusaw niya yung wedding ring nilang dalawa. Tapos, ginawa niyang bracelet naming tatlo. Kung ano yung favorite namin, yun yung ornaments. Sa akin, itong sea creatures. Kay Beth, butterflies. Tapos, kay Amy naman yung stars.
I'm Angela Medina from Manila News Network Online. I'm working on your story. This video has gone viral. Everyone is talking about it. Gustong malaman ng mga tao kung paano mo nahanap ang long-lost sister mo of 20 years. It's really heartwarming and very inspiring. Nabanggit sa akin ni Ilo na meron kayong nawawalang kapatid ni Amy.
Nasa Amerika na siya.
Bakit siya nasa Amerika, Mrs. Lamadrid?
Binenta ko si Beth sa isang mayamang babae. Ibabayad ko sana panggamot kay Amy, pero bigla rin siya nawala sa akin.
Sorry I have to ask. Binenta mo rin ba si Amy?
Hindi! Hindi! Kinuha rin siya sa akin.
Please help us understand kung ano yung pakiramdam nung nawala ang dalawa mong kapatid. And what are the steps that you took para mahanap mo sila?
I made it my life's mission na mahanap ko yung mga kapatid ko. Kahit na maghirap ako o kahit magbenta pa ako ng kaluluwa.
Ate, tutulungan kitang hanapin si Beth para buo tayo.